What's up mga kabatman, kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano magpa-viral ng video sa Reels, sa Facebook Reels. Na i-share ko sa inyo na yan, nakikita nyo naman na mayroon ako dalawang 1.3 million views. Yung isa dyan is 10 days lang, 1 million views na siya. So tumakbo yung araw-araw, kaya siya nag 1.3. So yung isa, 1.3 million din. So wala pa akong followers niyan, nakapagpa-viral na ako ng video. Kaya yan ang i-share ko sa inyo ngayon. So intro muna tayo mga kabatman.
Intro muna tayo mga kabatman.
So tara na mga idol, mga kabatman, ipagpatuloy na natin yung pag-uusapan natin. So una sa lahat, huwag niyong kalimutan mga kabatman na paki-subscribe sa aking YouTube channel at paki-hit ng bell notification para lagi kayong ma-update sa aking mga upload video. Para marami, marami pa tayong ituturo para malaman nyo. So, at huwag niyong kalimutan din na mag-comment mga kabatman. Mag-comment kayo para naman masaya dyan sa comment section. Magre-replyan tayo. So, malaking tulong na yon pag ginawa nyo sa akin. So, ngayon, unahin natin itong viral videos ko na wala pa akong followers is una ko pa lang no pag reels. So 5,000 friends, wala pa akong followers. So ito yung una kong viral, 360K views. So yan ay nababasa niyo yung title. Sinabi ko dyan na kung wala kami, saan kayo matutulog. So yan ay ginawaan ko ng real talk ang construction worker na. So may idea na kayo na real talk sa construction worker. Sinabi ko na saan kayo matutulog kung walang construction worker, saan kayo dadaan kung walang construction worker. So ginawaan ko siya ng content. So yun, may idea na kayo kung paano kayo gumawa ng content. So gawaan nyo rin ng content yung construction worker na kailangan mapusuan ng mga tao para ma-like and mag-comment sila at mag-share sila. So yun ang kailangan natin para yung content mo maraming manood at maraming mag-share, maraming mag-comment. So gawaan mo siya ng kwento. So kahit anong real talk, basta totoo na naman, totoo, i-share yan ng mga tao. So ganun. So ganyan lang mga kabatman, gumawa ng yung una kong viral, dyan ako nakakuha ng followers na 5K. So nag 10K dyan yung followers ko. So pakikita ko mamaya kung hanggang magkano na ngayon ang followers ko sa Facebook Reels sa 2 buwan.
So yan, nakikita nyo naman na yan, akin yan. So pakikita ko sa inyo rin mamaya kung ano yung account ko sa Facebook page, sa Facebook, sa Reels ko, para mapuntahan nyo rin at makita nyo kung totoo ba talaga itong mga pinagsasabi ko. So yun, sa ikapangalawa mga idol na viral ko, ito siya. Sa ikapangalawa kong viral mga idol, ito yan, yung 1.3 million views. So isipin nyo, kahit gaano ka karaming followers, hindi ka magmi-million views. Matagal or makaka-million views ka. Pero ako, ano, 5 araw lang yan, 1.3 million views. So ngayon, ano ba yung content na yan? So nakikita nyo naman, na mababasa nyo doon na walang dalawang kamay, walang dalawang paa si tatay. So tinulungan ko si tatay. So may idea na kayo mga idol na kung ano yung mga content natin na bagay pwede. So pwede tayong tumulong sa kapwa nang maaabot natin ng galing sa puso. Si tinulungan ko si tatay ng konti lang kasi naawa ako. Yun, nag-viral, nagustuhan ng mga tao yung content ko. Kaya siya, 5 araw, umabot siya ng 29K sharer. 29K, isipin nyo yun, 29K yung nag-share kasi nagustuhan nila yung content. Pag nagustuhan talaga ng tao yung content, i-share nila talaga yan. So, kaya ganyan yung kalaki yung views kaagad kasi nga, ano, nakita nila na mabuti yung ginagawa ko. At nag-share sila kasi nga gusto rin nila na mapanood ng ibang tao na kahit si tatay ay walang dalawang paa, walang dalawang kamay, ay nagda-drive pa rin siya ng tricycle. So yun mga idol, mayroon na kayong idea sa content. So gawa kayo ng content na kung di tumulong sa kapwa, pwede yun. Mas maganda din yun kasi ang bilis eh, pag ganong content, ang bilis niya na ano, na mag-share yung mga tao. So yun, gumawa kayo din ng content na ganun mga idol. So yun, sa pangatlo tayong content ko mga idol na nag-viral na naman. At sa ikapangatlo kong viral mga idol, ito yung, yan nakikita nyo na ano yan, parang sa remixer ko yan ginawa or parang remixer siya. So kung ano yung sinasabi ni Miss Igado, isinasagot-sagot ko yung katatawanan. So mayroon din akong post niyan dito sa videos ko mga idol sa YouTube ko dito. Mayroon niyang mga video dyan. Mayroon, pwede niyong panoodin kung ano yung ginawa ko dyan na sinasagot-sagot ko na nag-viral. Pwede niyong panoorin yun at pwede niyo ring gumawa kayo sa iba, gumawa rin kayo ng ganyang content kasi kakatawanan yang napakadali din na content mga idol. Basta kakatawanan, napasaya mo yung tao, marami talaga yung mag-share. So yung share niya mga idol umabot is ng 900,000, 900 ay 900K yung sharer niya. So yan kasi parang nakuha mo yung loob ng tao. Kailangan talaga pag nag-content ka yung parang totoong totoo na dyan mapapanood mo sa content ko dyan sa baba kong video, pwede mo yung tingnan para mo magaya na gagawin mo sa iba na magsasagot-sagot ka lang, ngayon, tapos pag-aaralan mo muna yung sinabi niya, tapos kung saan mo siya sasagutin. So ganyan, ganun lang. Napakadali niyang viral, mag-viral mga idol. So napakaganda niya kasi napakadali lang mag-viral. So dyan ako nakakakuha ng mga sharer na napakarami. So dyan mga idol, pag na ano yan, pag nakuha nyo yung kiliti ng mga tao is magugustuhan yung content nyo is i-share niyan at magre-react at magla-like. So ganun yun mga idol. So napakaganda mga idol pag may idea kayo na ganyan. So sa susunod kong content mga idol is ano, mag-share ako, magtuturo din ako kung paano ko nakuha yung followers at saka kung paano ako nag-edit ng video. So pang-apat tayo na viral mga idol. Isusunod natin mga idol yung pang-apat na viral ko. So ngayon, pakikita ko muna sa inyo yung Facebook account ko at saka yung aking Facebook page account. So pwede niyo na tingnan yung Facebook ko kung totoo talaga nag-viral ako para mapanood nyo kung totoo ba talaga. So yan ang aking ang ano ko, yung YouTube channel is BatMan ManPower Vlog. So yung Facebook page ko is Batang Mandaya Blas. Tapos yung Facebook page ko ay Facebook ko Ryan Olinda. So patuloy tayo sa ikaapat na viral. So disclaimer lang mga idol, maingay dito sa kabundukan ng mga iba't ibang mga linalang. So pasensya na kayo. So patuloy tayo sa pang-apat ko na viral video. So ito din nakikita nyo yan is ikaw ang buhay ko, ako ang life mo. So si Miss Igado din yan, sinasagot-sagot ko rin siya. So napakadali lang gawin yan pag-edit at napakadali lang pag-aralan kung anong isasagot mo. So sinabi dito ni Miss Igado na ikaw yung, ay sabi niya, "Hoy ikaw, wala ka bang love life? Pwede, ikaw na, pwede, ako na yung love mo, ikaw na yung life ko." So yun, napakaikli lang doon ng sinabi niya, pero pinahaba ko lang dahil sa mga sinasagot-sagot ko yun. So kaya dami rin mga idol na gustuhan ng mga tao, kaya siya 10 days nag 1 million views siya. So ngayon tumakbo siya ng ilang araw, 12 days, kaya siya nag 1.3 million views. So napakadali lang mga idol. Mayroon na kayong idea kung paano kayo gumawa ng mga content. Kasi palitan nyo muna yung mga content nyo. Kasi 1 million views yung mga ginagawa ko.
Hindi kalahati yan ng tao, mga 100, mga 9, 80 million yung tao sa Pilipinas. So hindi lahat nakapanood. Pwede niyo rin gawin yan para mapanood rin ng iba. So mayroon na kayong idea mga idol para mag-viral yung mga video niyo. So kaya gawin nyo rin kung ano yung makakaya nyo. Palitan nyo muna yung mga content nyo na ano, na palagi naman yung paluto-luto, kung ano-ano. Ganon din naman ako, nagpo-post na din ako ng ganon. Pag wala akong time kasi sa trabaho, tapos gawa ng content, so ganon din ako. Pero mayroon akong pagka-Sunday, nag-i-edit talaga ako ng magandang content. Kaya yun, mayroon akong time na nag-viral. So yun mga idol, huwag niyong kalimutan mag-iwan ng bakas at mag-subscribe at pakit ng bell notification para lagi kayong ma-update sa aking mga tutorial at ma-update ko kayo para kung magkano yung sahod ko. Kasi yung viral videos ko ngayon na 1.3 million is kasali na siya sa monetization ko. 2 buwan, sa isang buwan is na-monetize ako. Tapos ngayon yung bago kong viral is kasali na siya sa sahod. So ngayon magsasahod na. So para rin ma-update ko kayo kung magkano sa sahod natin. So nagtotal ako ngayon ng views na 1.4 million. Kumbaga kano ang sasahurin ko. So kaya yan mga idol, huwag niyo kalimutan talaga na mag-comment at mag-subscribe para ma-update kayo palagi sa aking mga ito tutorial dito na kung maanong yung ginagawa ko dito, i-share ko rin sa inyo para matutunan nyo, magawa nyo rin. So yun mga idol, so ingat kayo palagi din. God bless, I love you all. So salamat sa pagpanood nyo at ingat kayo palagi.
1, 2, 3, let's go.